Guys, sana alam niyo kung gaano ako katinatamad ngayon. Kasi may bagyo, tapos may exam pa kami isa. Tinatamad talaga ako. Pero nag-review naman kasi ako. Tamad lang talaga akong pumasok. Kasi nga, umuulan. Pucha, nandito na ulit ako. It's three P M Nag-cancel sila ng two. Saktong kararating ko lang sa terminal. Wow. Salamat ha. Balutin mo ko sa liwanag ng iyong pagmamahal. Sige, balutin nyo, balutin. Hindi si Michelle. Mo mga nanay na sila pagkaganyan. Balutin mo ako ng liwanag.
Marami itong pansit. Wait lang po, ma. Kuha ko cake ni Asher, ah.
Happy birthday!
Uy, gago si Jennifer pala ako.
Hindi daw kami nagpicture. Ito na ang picture namin.
Kami nag-picture. Tapos, ano,
Ganda ko, pucha.
bakit kami nagkita? Kasi parehas kami mentally unstable.
Mababaliw na. Woo, mababaliw na kami dalawa. At least magkasabay kami.
Pero,
Yun na guys, punta kami sample. Bye! Ito nyo makikita na magkaiba kami ng bonding ni Zyron at saka magkaiba kami ng bonding ni Paul. Kasi <laughs> hindi ko yung ginagawa na.
sorry po.
<gasps> Nandito kami. Naghahanap kami ng mga kailangan niya. Tapos di niya rin alam kung ano yung kailangan niya.
Uy, alam ko, hindi na, hindi lang lahat
Sabi niya, gagawa siya listahan. Wala siyang listahan.
naiwan.
Tapos ito, hindi niya alam paano saan niya nilagay.
Uy, gagamitin ko to feeling dun sa may balloon.
Ah, oh, para saan? <laughs> Ay, ang nonsense to.
Oh. Grabe sa nonsense.
Ay, da, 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 wag na natin asarin.
Grabe, hindi ba dapat nonsense? Dapat lahat, ano, may sense.
Ay.
Diba? Sorry guys, nang edok ako. Sana hindi na lang ako edok. Sana pinutok na lang ako sa ano, puno.
Hmm?
<laughs> Sorry ako.
Kung pinutok ko sa...
Golden spoon.
Feeling ko kailangan yan.
Pipili ko hindi lang.
<laughs>
Alam mo, ang initial plan ko pa nga yung gumagano. Yung edok na ako.
Guys, wala na siyang face. Hello, world!
May ano kaya dyan? May gapo kaya doon?
Hindi na niya hinawakan yung kamay ko.
Sa?
<laughs>
Huwag mo nga akong tawanan.
Guys, di niya na hinawakan yung kamay ko talaga.
Ano ba? Nasa public tayo. <laughs>
<laughs> Di ba guys sa'yo, tangina?
Ano ba? Nasa public?
<laughs>
Mamatay na lang tayo dyan. Sana mamatay. <laughs> Hindi. Saan ba tayo pupunta?
Guys, di niya na talaga ako mahal. Di niya talaga hinawakan yung kamay ko, guys. Oh.
Sino mo naman kasi mo? Pag binugbog kita dyan,
<laughs> Guys, oh.
nabugbog ka na ba? Halina po kayo, murang cellphone.
Ganyan ka pala. Abusive ka pala. <laughs>
Halina po kayo, murang cellphone.
Ah. Sa sobrang pinaka-over sa bading.
Sino?
Ikaw. Tapos di mo pa hinawakan yung kamay ko. Naman na kami, hindi niya pa rin hinahawakan yung kamay ko. <laughs> Tapos guys, nagsiselfone pa siya.
Ano ba?
Magpa-post ako mamaya sa TikTok.
Wala kang TikTok?
Wala pala akong TikTok. Sorry, sorry.
Bakit hindi ka nag-TikTok?
Wala, ayoko lang.
Kapag kasi nagsisimula. Guys, ang weird din kasi ng TikTok kasi once na kung ano yung ano, yung nararamdaman mo, minsan alam mo. <laughs> Tapos yung mga ilalagay na sa F Y P mo, yung mga kailangan mo marinig.
Hindi. Minsan kasi, yung sa TikTok, kahit hindi ko naman siya nararamdaman dahil nasa TikTok, oo, parang nai-influence niya na yung isip tsaka puso ko.
Ano? Yun yung nalalaman, nararamdaman mo na.
Like, wow, malupit.
Wow.
Ganito yung wow.
Wow. Parang mas maganda yung lightning dyan. Okay lang, guys. Hanapin ko to sa vlog niya.
So guys, mag-i-interview ako ng mga taong nakakuha na ng ano, pagkain nila, ng ayuda nila galing sa McDo. Dahil inabot kami ng almost,
twelve eleven forty-three ko yung akin eh.
oh, matagal-tagal din, nasa thirty minutes. Ngayon, i-interviewin natin tong isang um, uh, babae na talagang credible yung mga sasabihin niya.
May question?
Ano pong masasabi niyo na nakuha niyo na yung order niyo?
Masaya, pero ang review ko sa McDo, dapat fast sila kasi nga fast food sila. Yun lang. Thank you. Sana mag-improve.
So, um, anong magiging reaction mo pag nasubo mo na yung pagkain mo na yan?
Hindi ko alam kung masisiyahan ako kasi ang tagal ng <laughs>
Hindi ka ba masisiyahan kasi gutom ka na tapos kakain ka?
Hindi din. Kasi ang tagal na naghihintay. Mainit na yung food ko. Pwede ko yung ipa-oven to.
Yun lang.
Tapos ang bagal pa ng gravy nila. Ang bagal pa ng gravy nila, guys.
Tapos mamaya pag sila nakukuha ng gravy, wala nang gravy.
Tapos wala pa yung uh, friendship namin. Tatlo pa sila. Buti na lang, alas singko pa yung, la, yung ano namin. Next subject.
McDo Malolos, bibingo na kayo.
Ay, bawal pala pumakin. Sorry. You guys, iba talaga yung lasa ng french fries pag gutom ka na.
Lahat nagiging iba eh. Kahit si tayo sa paningin ko, chicken na eh.
Wag po, ate!
Ano, ano kaya lasa mo?
Tikman, tanong mo.
Strawberry?
Tanong mo sa ano.
Saan? Nagsasalita po ba yan?
Oo, oh, gumaganon siya.
Oh, oh, sabi ko.
Ah!
Na, sabi niya, T M I
Ay, oh my God! Guys! Ito na po yung next naming interview. We, uh, ano pong masasabi niyo na, ay, ano pong nafe-feel niyo na na-receive niyo na yung order niyo?
Eto, gutom na gutom na talaga ako. Tapos dalawa pa yung rice ko, ewan ko na lang anong nangyari sa akin.
<laughs>
Pakita mo nga kayo.
Guys, tignan niyo yung mga order namin. Two-piece chicken. Two-piece na, ano tawag dyan?
Filet.
Filet.
Two, two-piece filet.
Chicken fillet.
Two-piece rice.
Two piece rice.
<laughs> Tapos sa kanya, guys, sa kanya pa napunta eh, siya pa yung mahina kumain.
Oo, ewan ko din.
Hindi burger talaga to, guys. Burger talaga to. Tingnan niyo.
So, ano, um, sige nga, sige nga.
Oh, sige nga, try, try.
Ah!
Ah! So, ano, ah, sa tingin mo, ano mafe-feel mo sa first ah, bite?
Kainin yan later sa R S B T.
First, <laughs> first bite mo ng pagkain mo.
Ano, kanin lang ako.
Ano, ano yung reaction mo? I-react mo. I-act.
Actually, gutom na gutom. Alright.
Wow! Ano man, hindi ganyan yung ano, sweet. Ah! <laughs> So, makikita niyo to video na to pag nag-fourth year na tayo.
Putang ina pala.
Hi, guys! So, update na.
Tulungan niyo kami mag-decide if yes or no.
<laughs> Kung pupunta kami. Mm, comment down below.
Ang ina, parang konti nga lang pupunta eh.
Dapat dinownload ko na yung mga gamit ko. Para namang naghihingalo tayo sa score kay Sir Robert. Di naman. Perfect naman tayo.
Sander.
Tsaka kay Sir Sander, kay Sir Robert, meron talaga matik. Guys, update na kapag desisyon na kami.
Asa si Ed? Ako
Umiyak.
Uy, tissue! Tissue! Ayun, balat na rambutan. Yung ano, Jo? Yan! Ang alabas na sila! Mga tanga, nagdagpo nagtra-translate na ko. Makikita natin kung paano siya mag-take ng
Ah! <laughs>
value. Ganyan siya, guys. Ganyan siya. Hashtag baliw. Pag ikaw, na ano na naman yung mata mo.
Ganyan ka pala, te, ah.
Oo, baliw.
Te, aesthetic nga eh.
Eh, ganito guys, oh. Ganito guys, oh.
Gago, gusto ko.
Hindi mo naman yung story. Hindi ka nag hindi ka nag-i-story.
Eh, wala nga akong ano eh.
Guys, <laughs>
Gago! Ang cute talaga. Guys, wag na kayo magjowa. Kaya niyang jowain yung sarili.
sumakay ka na. Maglalakad na kami.
Vlog ba yan?
Uy, baka live yan.
Ah, ah, vlog.
Makakancel ako.
Hi guys. Nakakalimutan ko na mag-vlog. But pasok na ako right now. And I think I'm late. And tulog ko ay three hours lang. Nap time! Napuyat din kasi ako makatulog kagabi. Hello guys! Nandito kami sa, ano tawag dito?
Hi! Sa ano, Balangayan daw, Balangayan.
Oh, nasa Balangayan kami sa Bulsu. Ito si Rachel. Ito si Melay. Ito si Princess Jasmine. <laughs> Ay, ang itsura niya guys. Medyo walang masyadong tao kasi naulan.
Mag-ambush interview tayo. Ayun si
Sige, tara, dali, dali. Di, dapat may hawak kayo. Um, ate, may po kayo. <laughs> Inaway niya ako, guys. Guys, nakita niyo, inaway niya ako, guys. Guys, uh, nanalo akong condom.
Nanalo siya ng condom. Ito.
Woo! Saan ko gagamitin? Wala mo, saan ko gagamitin?
Ewan ko. Gawin mo logo.
Guys, alam niyo, kumakain na kami ng samgyup na naiyak pa kami sa kanta.
Sumuko na yung dalawang oldies. Guys, may chan ba ako? Wala. May kasama kaming alien, kulay green. Guys, yung bangs ni Charles, <laughs> hindi pantay. Kamukha niya si ano, yung sa Despicable Me. Ay, yung, tama. Yung ano, maikling buhok. Si Bob. Bob ba pangalan nun? Basta ayun.
Kasi kulot din eh.
Ayan o, hindi pantay yung buhok niya.
Si Vector.
Ito maikli, gogo.
Ito po.
Kasi ito kulot eh, kaya medyo nakaganyan.
Ito po. Sino nga magago?
Gago pangit!
<laughs> So guys, hanggang college may gupitan pa rin po ng bang. Now, walking, Gigi Hadid. <laughs> Baba, baba, baba. Ikot, ikot, ikot. Ooh. <laughs> Hi, vlog.
Vlogger.
Guys, ito si Kim. Ito, wala na si Nen. Bini Mika! Salamin, salamin, salamin.
Salamin, salamin sa takdang panahon.
Game, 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 game. Sa'yo. Run, run, run. <laughs> Isa, run! Card, card, card. Ganun, ganun. Face card, face card. Ah! Hi guys! Pauwi na kami. Bumili kami ng milk tea. Ayan. Tapos, V I P kami dito. Um, katatapos na ng practice namin.
Yun lang. Bye! Hello. Pauwi na. Naiihi na ako. Oo, oo. Um, ano ko pang gagawin? Una kong gagawin pag uwi ay mag-charge. At gumawa ng I S M na activity. At mag-interview ako later. And then, after ko mag-interview, mag... Hmm. Ano gagawin ko? Manonood ako. And then, gagawa pa ako ng P I C. Kami rather. And, uh, yun lang. Bye. See you later. Or tomorrow. Or whatever. Bye. Hello, guys! Sa tagal kong hinahanap to, ngayon lang ako nakakita ng Milky Way. Guys, alam nyo, sana alam nyo kung gaano ako kasaya. Chocolate. Milky Way, guys. Alam nyo, pag nakakita kayo ng ganito, sobrang sarap talaga nito. Ganto, ganto. Sheng, Sheng, tingin ka dito, tingin ka dito. Ganto. Guys, tignan niyo yung kamay niya, guys. Apat na. Apat na. Tignan niyo siya. Bilog, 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 bilog. Ano niya, nagagalit siya, oh. Oo, oo. <laughs> Tignan niya, nagagalit yung mukha niya. Tignan niya yung mukha niya. Ha? Ah! Guys, kapit niya yung kamay ko. Siya, guys.
Paghahanap ka rin na mag-install.
Alam ko, free yan. Ang tagal. Note. Tanga, iba yung sulat mo. Okay na yan, okay na yan. Wait lang, wait lang. Ayan, ayan, nandyan na sa loob. Secured. Guys, birthday niya. Bigyan na tayo globe. Mm, pag-away siya, guys, oh. Mm, may kwintas. Kwintas ko yan si Globe. Globe, no?
Not a cloud in the sky, got the sun in my... That's the far away. That's the same you and me.
Guys.
Practice lang po. No! Guys. Ah! Hindi niyo ko kita. Hindi niyo ko kita. Wow! Guys, wala akong ambag. Sila lang nagugupit. <laughs> Ito guys, so sobrang nagmamadali na siya guys.
Yung sa baba, sa taas.
Guys! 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 Ano, may problema kami sa ano sa R F B T. Tapos ito siya. Woo! Malapit na kami.
Sobrang dead masolos.
Malapit na siya sa one million, guys.
Dead masolos talaga kay madam. Guys, so six hundred thousand na. Seven, ay, eight minutes lang daw yung quiz.
<laughs>
Oh, dead ma.
eight minutes lang pala ng buhay ko yan, guys. Eh. Ito, ilang araw niya nang ginagawa na to. <laughs> Hello. Um, it's the last day of my tireless week. Tireless! Super, super, super tired actually. Sana lang. Sana lang. <laughs> Sana lang, guys. Hmm, sobrang pagod na pagod na pagod na ako. Kasi sobrang bigat pa rin damdamin ko ngayon. Tapos hindi ko pa malabas. Tapos <laughs> ang dami nangyayari, guys. Kasi tangina na nakakapagod maging tao. Sa totoo lang. Ang daming nangyayari. And I am, I am, I am so fucking tired. And late pa ako today. Sino ba nagpauso na yun? Saturday class. Ay, ang ganda ko. Um, ano ko ngayon, blush blindness. <laughs> Yun lang. Valiendas Vargas, Velasquez, Villanueva Janina. Guys, aalis na kami. Guys, kasama na namin siya. Salamat sa liwanag. Muli kakakulay Ang <laughs> Salamat sa liwanag mo. Muling kakakulay. Kaya ako siguro nag-yellow, no? Salamat sa liwanag. So guys, hindi siya naiyak. <laughs> Hi guys, we're gonna unbox um this this Acer. Unboxing, unboxing. Hayaan nyo na yung liwanag niya. Ano tayo magagawa dyan? Ito yung previous. Ginamit ko na. Tsaka to. Tsaka ito. Vivo Book. Guys! Hindi nyo naman makikita eh. <gasps> Wala pa. Nothing to see. Oh. Guys, ito yung charger. Ito na. Ah! Ah! Guys, guys, guys. Guys. <gasps> Guys, nakikita nyo ba? Ang nipis niya, guys. Na. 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 Tapos may ganun siya. Tapos may fan siya. Tapos, ayan. We're gonna open. We're gonna open the laptop. So pretty. So pretty. Look nyo. Dok. Ganda, diba? Hi, guys.
Mga kabata kakasigapan makeup sa'yo.
Kuha kami scholarship. Ay, I mean, kukuha kami ng certification. Pirmahan na.
Kukunin. Sige, later ko na lang.
Guys, alam niyo, nalaman na namin yung hulma ng mukha ng isa't isa. Ayun, oh.
Ganda pala. Ang sakit ng singaw ko talaga.
Nagtutoothbrush kasi. <laughs> Busy sila, guys, oh.
Ay, wow.
But A B, right?
Nagga-grind sila sa P I C na. Yun lang. See you later. Isa siya ang ating last man standing. Ay, shit! Shit! Last man standing siya, guys. Ako, wala na. Nasimot ko siya. Hindi.
Hindi ako marunong.
Dami pa, eh, oh.
Wala na yan.
Last man standing. Ayan na. One last subo. Ayan. Oh.
Jogging ako mamaya. Para mabawi ko.
Nakailang rice ka?
Isa lang. Isa lang.
Maniwala kayo sa kanya. Nakaisa lang siya.
Wala ano, guess what? Ay, hindi pala ako taga dito.
<laughs>